Good morning everyone! Magandang magandang umaga sa ating lahat and welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So kung bago ka sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin mga kapatid yung video na ito. Now, December seven, update ulit tayo. Actually, two months na po ng conflict sa pagitan po ng Israel and Gaza. So ito po yung mga update natin. Ngayong uh, araw mga kapatid, nagsimula na po mag-celebrate yung Israel ng Hanukkah Festival. So they are lighting eight candles. So ngayon pong gabi na ito ay iniilaw na yung first night ng Hanukkah. It talks about the light. So a miracle of light. And ito po ay ginawa po ng mga sundalo doon po sa Gaza. So syempre, yung uh, small light na yan, it's also signifying those brave soldiers who continue to light, na mga sundalo na nagbigay ng ilaw sa bayan po ng Israel. Ito rin mga kapatid, these are a video that they are lighting also, uh, Hanukkah candle in one of the house na sinunog po ng Hamas October seven nung pumasok po sila dito sa Israel. They are still reviving, nagpapakita na Israel are strong sa ganitong uh, sitwasyon. And then mga kapatid, yun nga, patuloy po yung pagpapasabog ng Israel sa bayan po ng Gaza. Ito po. Yan. Isa po yung, uh, this is a university. Isa po sa mga university, pinagpapasukan po ng mga Hamas. Tinuturuan sila dito how to uh, be a terrorist. So lahat po ng mga in- infrastructure, buildings na ginagamit po ng Hamas ay pinapasabog po ng bayan ng, ng mga uh, sundalo ng Israel. Yan, grabe no, lakas. Isa pa ito mga kapatid. Lahat po ng mga lahat po ng mga buildings and uh, tunnels. Ito tunnels yata ito eh. Pinasabog din ng uh, mga sundalo ng Israel. So they are penetrating Khan Yunis. This is the second largest city doon po sa Gaza. Ayan. Grabe no? So two months na kasi. Until now, meron pa rin silang hawak na one hundred, hindi ako nagkakamali, one hundred plus, one hundred thirty plus na hostages na ngayon na hindi pa rin po binibigay ng mga Hamas. So pag-pray natin na matapos na ito mga kapatid. So ito mga kapatid, no October seven, yun nga, may mga terorista na Hamas na pumasok sa Israel. Ito po yung mga suot nila. But right now, for two months, ito na po sila. Wala na po sila mga damit. Baka sabihin na naman ito ay ano naman na uh, fake na photos. So today mga kapatid, October seven, marami na naman po silang nahuli. Mga nag-surrender na mga Hamas terrorist na ito sa bayan ng Israel. Ganito yung mga uniform nila. Right now, wala na po silang uniform. Kasi nga, mahirap pag mga naka-uniform yan sila. Delikado. Ayan. So, tinatanggal yung mga damit nila kasi alam mo naman ito, mga ideology, minsan may mga nakatago. So, sinesearch talaga lahat ng uh, parte ng katawan. Ayan, for protection. So, ayan, mga nakaboxer lang yata to. So, ito mga kapatid, tuloy-tuloy ito yung mga nag-surrender sa Khan Yunis dahil nga unti-unti pong sinisira ng Israel lahat po ng mga taguan ng mga Hamas na ito. So, marami na pong nag-surrender. Ayan, mga walang damit na. Ayan, mga nakapiring yung mga mata nila.
So, makita nyo mga kapatid, kaupo lang naman yan sila. So, they are being uh, taken captives kasi nga pag nag-surrender sila, hindi naman sila pinapatay. Ganyan naman talaga yung Israel in a war. Ayan, yung iba nilagay na sa jeep. Tama, ang dami na. So, unti-unti na pong natatalo sa mga nag-news dyan na natatalo na yung bayan ng Israel. Look at the reality. Kawawa talaga yung mga civilian dito, yung mga bahay ng mga civilian sa Gaza dahil sa government dito na walang silang pakialam sa mga civilians. Grabe, no? Ayan, ito na po sila. Yung mga nahuli, yan na sila sa sasakyan. Uh, hindi ako nagkakamali, papunta na yan sila sa Israel. Prisuhan ng Israel. So, sasabihin na naman later on, mga inosente ito. These are the terrorist group of Hamas. Ayan, dami, no? Yan. So, meron pa ako ipapakita sa inyo. It is an interview ng isang matanda. You know, in-interview siya kung uh, ano yung sitwasyon sa Gaza. Makinig kayo mga kapatid. Yan, may subtitle naman eh. All aids. You know.
في المساعدات كلها نازلة تحت.
Yan, all aids. Kasi nung uh, mag-ceasefire, marami pong pinasok na mga humanitarian aids, pagkain, supplies sa mga civilian. Pero ito yung nangyari dahil nga yung government doon ay wala silang pakialam sa mga civilian. Sabi niya, all aid goes down. Ayan, all aid goes down, underground.
في المساعدات كلها نازلة تحت. المساعدات ما بيجوا
Sabi ni Lola, the aid does not reach the nation and the entire people. Grabe, no?
للأمة ولا بيجوا للشعب كله.
حج كثير
Ano, a lot is coming. What comes is only a little and it is distributed. Ayan o, so distributed, maliit lang yung nakarating sa kanila pero ang dami nga talaga na pumasok.
كثير بيوصل اللي بي... اللي بيوصل شيء قليل وبيتوزع هيك بيحكوا.
Seven days ba naman? Hmm.
كله للبيوت إلهم
And everything goes to their houses. Wow, yung mga Hamas na ito. Kita nyo mga kapatid, napakabaluktot talaga ng government. If the government is corrupt, yung kawawa yung mga civilian.
إلهم خليهم ياخذون ولا يطخون ولا يعملوا اللي بدهم
Yeah, they take it. They will even me and do whatever they want to me. Grabe, no? So kung mag-insist ka, mag-voice out ka, eh, ikaw, ikaw yung kawawa. And you know, they will do whatever they want to me. Yung Hamas.
إياه حماس. خليهم ياخذون ولا يطخون ولا يعملوا اللي بدهم إياه حماس.
Hamas. Hmm. So, ito po, galing na mismo sa mga innocent civilian doon sa Gaza. So, the reality. So, ayan. It's the truth. So, galing po ito sa mga yung mga videos nito kay uh, Pastor Amir Tsarfati. So, bahala na kayo mga kapatid. Mag-evaluate. But, nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil yan nga po, unti-unti na pong nawawala ang uh, ideology ng Hamas sa Gaza. We are hoping na mahuli na yung pinaka-leader ng Hamas na si Sinwar. Sila lang naman talaga yung mga nagkukumand sa mga tao na ito. Ayan, that's all our news today. So mamaya, December eight na po, two months na, let's, let's still praying and hoping for those remain hostages na ngayon ang bihag pa rin po ng uh, Hamas na makabalik pa rin sila ng safe sa bayan po ng Israel. So syempre kung bago ka sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin mga kapatid yung video na ito. See you again sa ating mga susunod na videos. Paalam.